Sa videong ito ay may magtuturo na naman po ako sa inyo ng karunungan para po magamit ninyo sa inyong mga negosyo upang magtagumpay kayo at maging maswerte kayo sa inyong mga negosyo. Dasalin lang po ito araw-araw kung papunta na kayo sa inyong mga hanap buhay o sa inyong mga trabaho. Bago po kayo umalis ng bahay ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos po ay banggitin po ang mga katagang ito ng tatlong ulit. Adonai, Hahave, Aha, Hisrawel, Hihoda. Tatlong ulit niyo pong uusalin ang mga salitang ito. At pagkatapos po ay sunod po ang mga katagang ito. Mapagpalang Diyos, Yahweh Elhiri, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari ito sa tulong mo. Tatlong ulit niyo din pong uusalin ang mga salitang ito. Gamitin po ito araw-araw nang walang patlang sa umaga po bago kayo umalis ng inyong bahay papunta sa inyong negosyo o papunta sa inyong pinapasukan. Kung ang iba ay magtatanong kung sakali na ang kanilang negosyo ay tindahan na sa kanilang bahay lamang, yun din po, uusalin niyo din po ito bago kayo pumasok sa inyong tindahan. Huwag po ninyong kalimutan ang aking mga pamilin na maging mapagkumbaba po sa inyong mga sarili. Tulungan ang inyong kapwa-tao at gumawa po ng kabutihan para sa inyong mga kapwa.